Hello guys! So, ang topic natin for today, mga weaknesses, kahinaan ng lalaki pagdating sa inyo. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, diretso na tayo. Number 7, emotional blackmail. Oo, alam nyo, magaling ang mga kababaihan sa mga ito. At ang mga lalaki naman ay wala talaga, bagsak. Madalas ito yung downfall ng mga kalalakihan. Weakness, ika nga. So, madalas yung mga sinasabi ng mga kababaihan na gawin mo ito kung talagang mahal mo ako, ibibigay mo ito sa akin. So, form of blackmail ang mga yon. Napakaraming uri ng mga ganyang mga set up or ginagawa para makuha ang gusto sa isang relasyon, okay? Hindi mo kayang ibigay yan, ibig sabihin, hindi mo ako mahal. Yung mga ganyan, talagang kahinaan ng lalaki yan. At para mapatunayan yung sinasabi ng babae, ginagawa talaga ng lalaki yan, ipinoprove niya na mahal niya yung babae na yon dahil ginagawa niya yung sinasabi ng babae. At weakness ng lalaki yan, hindi niya kayang tanggihan. May mga lalaki na mauutak, magagaling, marurunong sa ganyan, pero marami ang lalaki na yan ang weakness nila. Number 7. Number 6, desire to please or yung pagnanais na gusto niyang pagbigyan or gusto niyang masiyahan ang kanyang karelasyon. Okay? Ang mga lalaki talaga, parang inborn yung ganyang mindset eh. Gusto nila lagi na napli-please yung kanilang karelasyon. Kahit at the expense na sila na ay nawawalan or medyo nagkakaproblema na sa mga finances niya, basta lang maitreat niya at alam niya na masaya yung kanyang karelasyon, okay sa kanya yon, di ba? At weakness yan kasi at his own expense ay para lang mapagbigyan yung kanyang karelasyon, ginagawa niya yon, di ba? Para maging masaya. Pag nakikita niyang masaya yung kanyang partner, masaya na rin siya. Okay na sa kanya yon. Kahit nagkautang-utang na siya, kahit nagkahindot-hindot na yung kung ano man yung mga <laughs> ginagawa niya, okay lang yun sa kanya. Mahalaga ay masaya ang kanyang partner, di ba? It is a weakness kasi hindi niya kayang tumanggi, hindi niya kayang hindian yung kanyang minamahal. Number 6.
Number 5, fear of conflict or takot sa mga argumento or sa hindi pagkakaunawaan, pag-aaway sa kanyang partner. Although may mga lalaki na palaban, but karamihan talaga, iniiwasan nila na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan, okay? So ayaw nila na may away, may gusot sa kanilang partner. So ito yung ayaw na ayaw nila. Iniiwasan nila hanggat maaari. Kaya madalas ay kung alam na niya na tensyonado na ang atmosphere sa kanilang magpartner, siya na lang ang mananahimik or siya na lang ang mag-give way para lang hindi na ma-escalate yung away or yung hindi pagkakaunawaan ng kanyang kapareha or karelasyon. Okay, so sa mga ganyang pagkakataon, considered na weakness ng lalaki. Ayaw niya kasi na nakikipag-away siya doon sa kanyang kapareha. Okay? So ayan po ang number 5. Number 4, eto yung flattery and compliments. Oh, yung mga kababaihan talaga, magaling sila sa ganito, di ba? At ang mga lalaki naman, mahina sila sa mga ganito. So bilang babae, purihin mo, sabihin mo yung magagandang qualities ng iyong partner. Basta kung ano yung nakikita mo sa kanya, ano yung nangyayari sa lalaki, purihin mo, sabihin mo, i-compliment mo. Sa ganyang pagkakataon, sobrang nagugustuhan ng lalaki yan. Tuwang-tuwa siya sa mga ganyan, mga papuri mo. Huwag nang ipagkait yung mga pananalita, yung mga pagpupuri na yan. Sa ganyang pagkakataon ay sigurado na kahit anong hiling mo dyan, siguradong ibibigay ng lalaki na yan. Kasi weakness ng lalaki yan eh. Pansinin nyo, kapag pinupuri nyo ang mga partner nyo, nagiging mabait yan sa iyo. Nagiging galante yan sa iyo. Kaya, ladies, alam nyo na kung ano ang kahinaan ng guys, ng mga boys, okay? Of course, hindi ko nilalahat. Kasi meron ding mga kalalakihan na talagang boksingero, napakahigpit sa mga ganyan, okay? Pero karamihan ay ganito ang mga kalalakihan. Number 4. Number 3, paglalambing. Ang mga lalaki, kapag nilambing nyo yan, kapag nagiging sweet kayo sa kanila, nako, wala na yan. Siguradong nakuha mo na yung kahinaan niya. Ang lalaki, mga mahihina yan sa mga ganyang bagay. Pag nilalambing nyo yan, nagiging malambot ang kanyang nararamdaman, ang kanyang emotions, okay? Kung ano man yung mga gusto mo, ay ibinibigay niya, di ba? Kaya yung mga paglalambing na yan, yung sweetness ninyo, ginagawa ng mga kababaihan yan sa kanilang mga kapareha. Nilalambing nila at kung ano-anong ginagawa nila, nagpapasweet sila, nagpapa-cute sila sa kanilang partner. Ang lalaki, wala na. Nakatingin na lang yan. Siyempre, gustong-gusto rin niya ang ginagawa ng babae. Sa ganyang pagkakataon, Yung lalaki, ibinibigay niya kung ano yung hinihiling ng babae. Nagiging galante siya. Kung ano yung gusto ng babae, ayon ang nasusunod dahil sa paglalambing ng babae. Karamihan ng lalaki, kapag dinaan mo sa ganyan, yan ay nahuhulog, okay? Weakness nila yan, yung mga lambing ninyo, yung pagiging sweet ninyo, okay? Number three, number two, ito, yung physical attraction. Ito yung attraction na pang-physical o yung nakikita ng lalaki sa iyo. Ang mga lalaki talaga ay mga visual na nilalang at talagang kung ano yung nakikita niya sa inyo at na-attract siya sa inyo, sigurado na yan ay gagawa ng mga paraan para makilala ka. Kapag ang babae naman ay magaling, marunong magpaikot ng lalaki, pwede niya itong gamitin on her own advantage, okay? Ginagawa yan. At siyempre ang babae, kahit gusto niya yung lalaki, magpapakipot muna yan. Siyempre, gusto niya na ligawan siya ng lalaki, magbigay ng mga regalo, at susuyuin siya ng susuyuin. Ang mga lalaki, sa mga panliligaw, nandyan yung automatic na pagbibigay ng regalo. Andyan yung mga pag-aaya na kumain sa labas. Sa mga ganyang mga pagkakataon, madalas ang lalaki ang gumagastos. At syempre, yung babae ay talagang nagagamit ng babae sa kanyang advantage ng pagiging maganda niya, pagiging sexy niya, pagiging charming, at lahat na alam niya na nabibihag niya ang lalaki. Okay? Yan ang isa sa weakness ng lalaki. Kapag yan ay nabihag mo, sigurado na mapapasunod, mapapasunod mo yan. Number two, number one, ito, yung desire or pagnanais sa ganun. So, ito na yung S. Alam mo, ang mga lalaki, talagang ang bagay na yon ay napakahalaga sa kanila. So, ang bagay na yan, madalas ginagamit ding instrument ng mga kababaihan, di ba? Maraming ganitong nangyayari na ginagawa nila yung bagay na yon para makamit yung kanilang kagustuhan, okay? At ang lalaki, napakahina sa mga ganyang bagay. Hindi ko nilalahat, pero marami. At itong bagay na to, marami ang nasasadlak. Okay? Alam nyo, kapag pinainan mo ang lalaki ng ganyan, siguradong mahuhuli mo yan. Mahuhulog yan sa iyong patibong. Sobrang mahina ang lalaki sa ganyan. Okay? Kaya ladies, alam nyo na kung ano yung number one na kahinaan ng lalaki. Yan. S. Number one.
So, ayan po ang mga weaknesses, kahinaan ng lalaki pagdating sa relasyon sa babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.